Dami na ng tao sa beach, oh. Guys, oh, dami na ng tao sa gates. Holy Week na kasi guys, oh. Oh, yan oh guys, daming tao. Plus may nangingisda pa, oh, yan oh. Mm. Ah, ang init. Alas otso pa lang yan guys, ang init. Ganito kainit dito katindi sa Pangasinan. Yan, sa magtatanong po guys ha, Lingayen Beach po yan sa Pangasinan. Front of Capitol. Guys, oh, daming panaligo, oh. Wala po siguro guys dito pag Sabado de Gloria. At pagkabuhay, maraming tao dito. Punong-puno yan guys. Hmm. Hmm. Yan. Ito makikita yung mga bubong, yan po ay mga cottage. Kung maliligo kayo, diyan kayo mag-rent para kayo may sulungan. Kung makatipid naman kayo, pwede kayo magdala ng tent doon, no, sa tabing dagat para hindi kayo malayo maglakad. You know, mm. Dami oh, yan. Oh. Dami. Sarap maligo, no? Di maalon yung beach.